Okay.
Mag 1 month na po.
So, 1 month ng student permit mo.
Bilis. Opo.
O, di pwede nang mag-non-pro. Kaya lang, di pa marunong magliko.
Opo.
Ito nga pala, kasama ko si ma'am.
<laughs> Hello po, I'm Miss Kim po.
Ano ang pangalan mo, ma'am? Ay, si Ma'am Kim.
Yan, yes.
Ano? So, ang problema sa pagmamaneho ni ma'am ay yung pagliko, ano?
Opo.
Puro straight lang alam.
Straight lang. <laughs>
<laughs> So, nagda-drive-drive ka na ng sakyan.
Opo.
Saan yung pinakamalayo na yung na-drive mo?
Hindi po, konti-konti lang po. Simula bypass hanggang dun sa gasolinahan.
Ah, doon lang po, ma'am.
<laughs> Opo.
Okay, sige. So, kailangan talagang ano, matututunan yung pagliko kasi puro bypass lang pala naman.
Opo.
<laughs> U-turn, U-turn lang ano.
<laughs> Opo.
Ay, siya, sige. So, bibigyan kita ng idea kung paano yung mga timing. Eh, meron kasing bibigyan ko sa yung mga tip lang na kung kailan ka gagalaw ng manibela, yung mga ganun. So, ito yung mga side mirror na magagamit mo yan. Side mirror, tapos itong pillars o itong balikat mo, banda rito, ano. Tapos itong gusto ng sakyan. So, yun ang mga bibigyan kong idea sa iyo, ano.
Okey po.
So, kagaya nito. So, kung lalabas tayo dito sa area na to, so, ito naka-straight yung manibela, siyempre, sigurado, babanggain mo to, no? So, dahil sa ang distansya natin ay medyo malapit sa kanya, so, halos, kung nandito ka, halos di mo nakita yung plate number niya. So, parang malapit ka na talaga niyan, no? So, gagawin mo para makalabas tayo dito, ito, isagad mo kagad manibela mo dito. Yan, sasagad natin. Ganun lang mga technique dyan. Basta ganitong sitwasyon, ano? Tapos, paabantin mo siya, lalay ko muna sa drive. Pag mabanti yan, ma'am, ganito yung pag-ilag dyan. Pag mabanti yan, yung side na yan, ilalayo mo lang yan dito sa sasakyan na to. Ito, nakasagad yung manibela. So, then, pag umabante yan, ibaba ko muna handbrake. Pero pag umabante siya, lumalayo siya doon sa kulay brown na yan. Ano? So, kailan mo babalik ang manibela? Itong manibela, babalik mo to pag itong side na to ay lumayo na sa kanya. O, sa ngayon, sa palagay mo, patumbok pa rin ba sa kanya o malayo na?
Hindi ko makita.
Yan. Okay, tingnan natin dito.
Malayo na.
Malayo na.
Opo.
Pag nakita mong ganyan naka-slide na yan, kumbaga parang itong side ng sakyan mo ay lumayo na sa kanya, dito sa side ng brown na yan, itong manibela mo, pwede mo na itong ibalik.
Hmm.
Ano, pwede mo na ibalik siya.
Opo.
No? Kasi pag di mo binalik agad yan, so dire-diretso, liliko na liliko itong sakyan mo.
Hmm, opo.
No?
Opo.
So, pag nakagano yan, nakahiris na siya, so itong manibela mo, ibalik mo na ito sa gitna. Gagad na. Okay, then kakabigin mo na unti-unti, papunta dito, hanggang sa tumuwid ka lang doon sa pupuntahan mo.
Opo.
No? So, ganun lang yung technique naman sa paglayo niya. No? So, ganito yung tinatanong mo sa akin, yung pagliko sa kanto. So, halimbawa po dito tayo liliko sa kanto dito. No? Diyan sa kantuan na yan. Okay, ganito.
Pag liliko ka sa kantuhan, titignan mo agad kung, halimbawa ito, ang kantuhan nito dapat ay itong poste na to, yun, di ba?
Opo.
Eh ngayon may kanto dito sa kotse na to, no?
Opo.
Kasi siya nakaharang doon sa kantuhan na yan. So itong kotse na to, magiging palatandaan mo na rin. O gagawin mo, tapat, pag tumapat ang side mirror mo dyan, gaya nito, yan, tumapat ang side mirror mo, o ikutin mo na agad itong manibela mo ng isang ikot, no?
Opo.
Then pag lumagpas ang balikat mo dyan, okay, tumapat, itong manibela mo, pwede mo isagad actually na yan, no?
Opo.
Sa ganyan pag ano, no? O, tignan mo siya. Safe na safe na yung tagiliran ng sasakyan mo, no?
Opo.
So, tapos, dito naman, masikip, diyan. Makita mo dito, may sakyan dito, tapos dito medyo maliit itong kalsada na to.
Opo.
So, ang sipat niyan, ma'am, lagi dito sa part na to, kasi nandito ka sa bandang kaliwa. Eh. Dito sa part ng kaliwa, dito ang sipat mo. Dito pa lang, ma'am, dapat binasa mo na, babasahin mo na kagad yung dadaanan ng gulong mo. Kailangan yung guhit na yun, ito pala tandaan mo, itong side na to, itong yung pinakaguhit ng, ayan yan, no? Pinaka-end ng semento na yan.
Opo.
Yan ang sisipatin mo. Ngayon, pag ganito naman, nawala siya, so isa naman pala tandaan pwede mong gawin dyan, ay itong side mirror naman. No?
Opo.
Itong side mirror mo, kung papansin mo, kumbaga nakahiwalay yan sa katawan ng sakyan mo. So, pag hindi naman ito pasabit doon sa poste na yon, safe na safe.
Opo.
Ano? So ito muna sisipatin mo kasi itong sakyan na to ay malayo pa naman, ano.
Opo.
So ito muna, kung ano yung unang kanto na ano nasisipatin mo, yun muna yung laging babantayan mo. Okay, ganito. O, ilalapit ko muna tong side mirror ko dito sa poste na to.
Opo.
O, di ba kung mapapansin, malayo pa naman siya. O, pag naramdaman parang lumalapit na, itong manibela mo, kakabigin mo na papunta dito. So dito kasi, itong part na to kasi sa kanan, ay kinukuha naman ng space, kailangan kasi may space ka dyan.
Opo.
Kaya hindi ka pwedeng kumabig basta papunta dyan. Ano? So ngayon, pag nakalusot na siya dito, tignan mo itong side mirror, malayo sa poste.
Opo.
So hindi ka sasabit dyan. Then, ito naman, nakalusot na siya dito, dito ka naman titingin kung sasabit itong katawan ng sakyan mo dito sa sakyan na to.
Opo.
So palatandaan mo lang dyan, ma'am, itong side mirror.
Okay.
Ang side mirror natin, tama, ididikit ko dito ito yung side mirror. Oh. Hanggat dinadikit ang side mirror mo dyan sa ano, so hindi ka sasabit pa. Kung mapapansin mo ngayon, ang layo ng side mirror mo sa kanya.
Opo.
No?
Opo.
So naka-align, yung side mirror mo naka-align pa, malayo pa sa kanya. Ano? Pag ganyan, para safe ka, ito safe na rin naman. So pwede mo itong igit na itong manibela mo. Yan, oh. Kaya dinikit ko lang naman dyan para pinapakita ko sa iyo kung nakakatakot ba talaga na dumikit sa mga ganyan. Hindi naman, ayan.
Opo.
Lagi pala tandaan mo dyan side mirror kung dumidikit na siya sa gilid, no? Ayan, oh. Oh, ang layo niya, no? So di mo kailangan matakot. Okay? So, diretso ka na. So ito, may isa pa ditong likuan, tuturuan ulit kita.
Kasi ito yung takot ni ma'am, yung lumiko talaga eh, no?
Opo.
So, gagawin mo pa, ma'am, dyan yung palatandaan talaga side mirror.
Opo.
Tapos, isang ikot lagi. Halimbawa, ganito, masikip to. O, pili ka ngayon dito, kaliwa o kanan. Sige, ikaw magpili. Saan mo gusto?
Ah, kanan na lang.
Kanan. O, sisignal akong kanan, ha. O, dahil masikip, may sakyan dito, tapos dito ay masikip din, di natin alam ang ano. So, ganito, tapat mo rin yung side mirror sa pinakanto. No?
Okay po.
O, tapat mo, ayan o. Ayan, yung side mirror mo. O, tumapat na, di ba?
Opo.
O, dito na, malayo. O, kabigin mo itong side mirror mo, ay itong manibela mo, kabigin mo yung manibela mo dito ng isang ikot. Okay? So, lalayo na yan. Then, pag umabante ng konti yan, tignan mo yung balikat natin, tumatapat na dito. Ayan o.
Opo.
Pwede mo nang isagad itong manibela mo, punta dito. Ayan o. Ito, di mo na masasabitan yan.
Opo.
Ayan itong kotse na to. Ayan. Ay, sakyan na to. No? O, ganun lang. O, o di ba? Eh, basta tandaan mo lang itong manibela. Ano po?
Opo.
So, may isang ikot yan, saka dalawang ikot.
Basta isa. Okay.
Pag tumapat naman ang balikat, paano naman yon? Pag tumapat ang balikat, siyempre, isasagad mo na. So, paano natin yung mga bata muna. Ah, dito pala yung school pala to. Okay. So, papakita ko naman sa iyo mamaya dyan, ma'am. Doon yung pag nalumagpas na yung side mirror. Ano naman gagawin natin?
Opo.
Lumagpas ang side mirror. Pag lumagpas ang side mirror mo at balikat na tumapat, sagad na agad naman manibela nun.
Opo.
No? Ito gagawin natin.
Ang balikat po ay ito.
Ito balikat mo. <laughs>
Ah, balikat ko. Okay. <laughs>
Okay, ayan o. Kaya balikat kasi natin, nakahalos nakadikit din sa pillars. Yung pillars ang tawag dyan. Ayan, mismo balikat mo.
Hmm. Okay.
No? So, halimbawa dito, ano? Ito, masikip talaga ito. Ito. Kakanan tayo dito. Halimbawa, ganyan. Tapat ng balikat mo. Ayan o.
Opo.
Ayan, tapat ng balikat mo sa kanto.
Opo.
Nalimutan mo, eh, may sakyan pa dito. Ano?
Opo.
Ay, sagad mo na kagad manibela mo.
Hmm.
Ano?
Opo.
Okay? So, di ka na saabot dito. Ayan o. Nako mo, ma'am.
Opo.
Ang iniingatan ka,
Pag masikip po, itotodo ko na.
yes po. Ang iniingatan po kasi natin dyan, yung uso ng sakyan mo sa tagiliran mo.
Opo.
Ano? Kaya tayo nag-a-advance ng isa pag tumapat ang side mirror para hindi ka na umabot doon sa unahan.
Opo.
Tapos, kailangan itapat sa balikat or ilagpas sa balikat yung kanto para hindi naman sumabit yung tagiliran mo. Once kasi na wala pa yung balikat mo sa kanto at lalo pag madikit ka sa kanto na yon, sinagad mo agad manibela mo, possible sumabit ang tagiliran. Okay? So yun ang mga palatandaan lang doon, mama.
Opo.
Ito, huwag ka malilito dito sa anong to.
Opo.
O, yan ang papractice natin dito. Yung tamang pagpihit lang ng manibela, no? Hindi mo kailangan natin.
Opo.
Pag ganito naman, hanging. Maganda dito sa hanging at automatic, ah.
Ay, di ka masyado mahirapan dito kasi wala kang titimplahin eh. Halimbawa, ganito, hanging tayo, no? Lalagay ko dito, biglang na-traffic, yan, ganyan. Biglang huminto. Pag binitawan mo tong brake nito, although atras talaga itong konti kasi medyo mahina na yung ano nito, tawag doon yung clutch biting niya, no? O yan, no?
Opo.
Na-atras. Pero kagandahan, wala kang titimplahin na clutch, wala masusunog na clutch.
Opo.
So gagawin mo lang dyan, bilisan mo lang yung paa mo, apak ka ng gas, ganun ka kagad, ano? Pero yung gas, kailangan mga 2,000 RPM lang. Tapos diretso ka lang. So di mo kailangan easy mo lang yung takbo, parang kontrolado mo lang, no? Ganyan lang siya. Okay? Ayan. Di ba? O, ayun. Tama pagliko, ano? So dito, halimbawa, liliko tayo ng kanan, o. Tapat ng balikat mo.
Opo. Tapat ko ng balikat.
O, sagad mo na itong manibela mo.
Please say command.
Sa kanan. O, ayun, o. Ayan, o. O, di ba? O, safe yung tagiliran mo sa kanyang sasakyan. Nakaw mo, yung pagliko.
Ah.
So, hindi ka natakot.
Ay, hindi ko po alam.
<laughs> Hindi pa nga nagdadrive eh.
<laughs>
O, dadalhin kita doon sa, ano, sa area ng liko-liko. Ano man.
Okay po.
Kasi ikaw naman ang gagawa dito. Eh yun, oh. Si ma'am naman ngayon ang gagawa ng pagliko, no? So yun ang magiging lesson namin ngayon daw. Ay puro liko muna, no?
Ah,
So pag naging okay ka na din sa pagliko, ay syempre susunod natin yung ibang lesson. Pero yung driving, parking, yun ang mga isa sa mga I think na din pa talaga alam.
opo.
Kasi kung puro straight lang yung ano, puro straight pa lang alam, ay sigurado yung parking wala pa niyan. Ano? Okay ma'am? Start na tayo?
Ah, sige po.
So komportable ka na ba sa distansya mo?
Opo.
About sa side mirror mo, kita mo na yung nasa likuran.
Yes po.
Okay ka na, komportable ka po.
Ah,
Okay ma'am, sige. So, tanggalin mo ng hazard mo. Then, dahil sa di ka naman mag-change ang lane, so diretso ka lang.
diretso.
So tingnan mo lang, stop ka muna, stop. Napansin mo to? Medyo sasabit ka dito ng konti sa brown. O, gagawin mo, <laughs> iikot mo ng isa.
Isa.
Kahit isang ikot na para kasi nakadikit na tayo. Yan, abante ka muna. Go. Yan, then balik mo sa gitna. Pag nakaano na siya, pag gumuwalay na, balik mo agad sa gitna.
Yan.
Ano po? Okay, abante ka.
Tama ba? Nakagitna na ba?
Yes po, ma'am. Yan. Okay. So, dito tayo. Hindi ko pala alam yung gitna, ano? So, stop muna, stop.
Opo.
Okay, neutral muna. Handbrake.
Handbrake.
Yes po. Okay, so exercise muna tayo. Okay, so mag-exercise muna tayo ng manibela kasi mama, hindi mo pala alam yung, hindi mo alam yung kung nasa ng tuwid na to.
Opo. Kung nakagitna na ako.
Okay? So ito yung magiging palatandaan mo kung gitna siya, mama.
Ah,
Ito palatandaan mo yan, itsura na yan. Hindi ganito. At hindi rin po ganyan, ha? Huwag yung ganyan pattern, ha?
opo.
Ito po, ito yan, yan, yan.
Okay.
Kung papayin mo sa emblem, parang ganyan, yung ganyang itsura.
Opo.
Tapos nandito malaking butas, dalawang butas maliit. O yan, ano.
Opo.
Kaya lang may kaparehas yan na ganito, yung isang ikot niya, kaliwa o kanan, may isang ikot yan. Okay, so ganito lang. Dalawang ikot po kasi yan, no?
Okay po.
So, halimbawa, sinagad natin sa kanan. O, sagad mo sa kanan, ma'am.
Sige po. Hanggang dulo po. Hanggang maramdaman mong nag-stop siya. Sige po.
Ayan, sir.
Sige po. Hanggang dulo. Sige po. Yan, yan oh.
Ah, yun. Okay, nagla-lock.
Yan. Parang nag-stuck na.
Apo.
Ayan po yung ano niya, pinaka dulo, pinakasagad.
Sagad na po. Apo.
Ngayon, ang balik niyan ay dalawa. Okay, bilang ka. One. Ayan, ayan na yung isa.
Apo, one.
So, yung gulong mo, kanina nakaganito, ngayon ay nandito.
Opo.
Di pa siya nakagitna. Yan yung isang kaparehas. Isa pang ganyan, ma'am. Isa pa. Sige po. Then two. Ano, so nakagitna na, ano.
Apo.
So, isa pa napansin ko pala sa iyo yung paghawak mo ng manibela.
Manibela.
Ano, so gawin natin na yung hand over. Hand over hand. So, parang ganito yun, ma'am, pag hand over. Halimbawa, sasagad natin siya sa kaliwa. Ihatid mo muna nitong kanan, pag ganon. Yan, ganyan, ganyan lang.
Apo.
Tapos, pag nandiyan na po yung kamay mo sa kanan, itong kaliwa, ma'am, ilagay mo na dito.
Kagat ako, sir?
Dito, dito.
Ah, dito.
Yes. O, siya naman yung dadala doon. Dali mo siya doon. Tapos ito, dito naman dito. Siya maghatid. Parang ihatid muna to nito. Hatid. Tapos susunduin ng isa. Sundo muna.
Sundo ko, sir.
Sundo. Yes, sundo. Sige, pupunta naman doon. Yan. Parang hatid sundo yan. Ano po? O, pag hindi mo pupunta ka sa kanan, hatid mo naman yung isa. Hatid niyo muna yon. Hatid.
Tapos,
Then sundo. O, sige, gawin muna. Hatid. Sundo. O, hatid muna. Hatid.
ay, hatid. <laughs> Sundo.
Yan. Then sundo. Sunduin mo. O, yan. Hatid. Hatid mo ng isa. Then sunduin ito.
Sundo.
Yes, ma'am. Ano? O, ganun lang yung ano, pag-ikot ng manibela.
Ah,
Ano? O, sagad nyo nga muna sa kaliwa uli.
kaliwa.
Go, hatid, sundo. Go, hatid. Then sunduin mo. Yan. Ganyan po. Ano? Sige, ma'am. Sige. Ibababa ko to ng konti. May babaan to dito. Gusto mo ibaba ang manibela na yan. Ito kasi manibela medyo mataas.
Apo. Ah, sige, sir.
So, meron yan ditong, dito may ano yan. Ito. Sa ilalim ng manibela dito. Dito may bababa yan dito. Yan. Okay, pag bumaba na yan at komportable ka dyan, ilalak mo naman, tataas mo naman siya. Ayan, nakalak na po yan, ma'am.
Ah, baba, taas lang po siya.
Ano, so mas, opo, gusto mong itaas uli, ibaba mo yon, tapos itaas mo yung konti.
Pwede ko po i-try.
Ah, try mo nga, ma'am.
Lahat po ng sasakyan standard na ganun po.
Ah, hindi po. May mga modelo na wala niyan. Pero may modelong ganyan, meron din.
Pagbababa ko po,
Eh, ibaba mo yan muna. Ibaba mo. Eh, sige po.
yan po. Okay po.
Yan, then itaas mo to.
Ah, ganun lang po.
O, ayan. Kung saan mo gusto mong posisyon na pag gusto mo yan, ilak mo na siya. Ganun pa, ano?
Okay.
Okay. O, mas maganda sa'yo, mas fit sa'yo, mas mababa pa dyan.
Baba.
Ibaba mo pa ng konti.
Baba ko pa, sir.
Yes. Then ilak mo na po, ma'am.
Yan. Ganyan, ma'am. Ay, sir.
Opo. O, para mas kita mo lalo yung dito. Hindi tatabunan itong manibela.
Okay.
Okay?
Okay.
So, komportable na po tayo sa pag-ikot. O, yung isang ikot, ma'am.
Apa.
Halimbawa, iikot natin ng isang ikot papunta dito sa kanan. Isang ikot mo. Sige, isang ikot. O, yun din yan isang ikot.
Ay.
Ito po yung isang ikot na sasabi. Iyan po, ano.
Ah.
Okay, sasagad nga muna natin manibela, ma'am. Dito. Okay, sagad na.
Dulo. Yan, dulo, ano.
Opo.
Balik natin sa gitna. 1, then 2. Isa pa. 2. Ayan po yun, ano, ha? So, nakagitna na yan.
Opo.
So, balik natin sa isang ikot muna, puntang kanan. Isang ikot. 1. Yan po yung isang ikot, ma'am.
Ah, okay.
Okay, so isa pa. Balik mo. Okay, nasa gitna uli yan, ha.
Opo.
So, isang ikot natin papuntang kanan. 1. Yes, ma'am. Ano?
Yan.
Then, 2. Yan, 2. Then, sagad na yan. Yan bilang yan. Then, pagbabalik naman natin, 1. 1 muna.
1. Opo.
Then, 2. Yes. Ayan, ano. So, try nga natin dito, ma'am, sa ano.
Nakagitna na siya, sir. Pag gano'n.
Yes po, nakagitna na po yan. Okay, mamaya, may mga papraktisin pa natin yan kung nakagitna talaga o nakaliko pa ng kaliwa. No?
Okay.
Okay. So, try nga na dito. Try nga natin dito sa ano, kaliwa.
Ah, kinakabahan ako, sir.
Okay, lagay niyo sa drive. Ito naka-manual ka pala. Lagay mo sa drive.
Ay, okay po.
Okay, so tatry natin, ma'am, dito, ha. So, abante ka ng konti hanggang tumapat lang side mirror mo. Doon sa kanto, ano.
Okay po. Ito pong sa akin, no?
Apo, eh, dito, dito, dito. Kasi dito ka liliko, dito ka liliko sa kanan, itong side mirror sa kanan.
Ay, okay, okay. Opo.
Ito pa, ah, sige. Babanti mo muna siya. Yan, yan. Sige lang po. Pagtapat ng side mirror mo sa kanto, sabi mo sa akin. Ayan, tapat na.
Opo.
Okay.
Sorry, <laughs> yung brake ko.
Ikot mo na isa. Sila.
Isa pa po. Tapos isang
Okay, ikot mo na, ikot mo. Isang ikot mo na. Isang ikot. Ito, tumapat na yung side mirror sa kanto. Isang ikot. Then, banti ka muna. Sige lang. Pagtapat ng balikat mo, ayan, o. So, pwede mo nang isagad yung manibela mo na konti. Sige, sagad mo na manibela mo.
Sorry. Ay, sir pa.
Para di ka na umabot doon. Yan, ayan, nakasagad na.
Ah, nakasagad na to, sir.
Okay, then pabanti mo siyang konti. Yan. Konti lang. Then, apak ng brake. Very good. Okay, so ngayon, <clears throat> tingnan mo dyan kung sasabit tong side mirror dyan. Hindi naman malayo na.
Hindi naman po, opo.
So dito, tingnan mo kung sasabit dito, itong side mirror mo sa kotse na to. No? So pag sasabit, syempre lalayo mo. Dahan-dahan lang yung takbo na po. Sige, maintain mo lang siya. Yan, diba? Okay. So pakiramdam mo nadikit siya dito, lalayo mo siya. Ano ba? Unti-unti lang yung paglayo.
Unti-unti.
Sige, patakbo ka. Okay, yan, layo pa. Sige, patakbo mo lang konti po, ma'am. Yan, no? Medyo malayo na siya, no? So, wag mo naman ang galawin para di ka na dumapo pumunta doon.
Opo. Okay.
Yan. O, di ba? Layo ng side mirror mo sa kanya. O, di ba? O, pag dumiretso na yan, o, balik mo sa gitna siya. O, yan. O, yan na, no?
Ay, sir.
O, diretso tayo sa kanto naman, le. Dito sa kabila. So dito, pag mga ganitong sikipan, tinan mo itong side mirror mo kung sasabit dito sa side na to. Ano? Yan ito.
Laging mo-monitor mo itong side mirror mo. No? Okay, mas okay pa nga dito tumingin kapag sa harapan eh.
Ah.
No? Sige, go. Pero maganda, malayo pa ay nakatingin ka na kagad kung saan pupunta ikaw. Ano? Ngayon, signal ka ng kanan. Ganun din ha. Tatapat mo rin yung ano mo, yung side mirror mo dyan sa kanto, itatapat mo muna ano po.
Apo.
Tapos ayun ka na. Ayan. So, kakanan tayo ni ma'am. Sige.
Nahihirapan ako pumunta dyan ng bilis.
Ayan. Makukuha mo rin po yan. Pagtapat ng side mirror, sabihin mo sa akin. Ha?
Okay.
Yan. O, ikot ka ng isa, ma'am. Ayan, pabantayin niyo po. Pag tupat ang balikat mo dito sa kanto, pwede mo na sagad ng manibela mo. Ano? Sige, bantay pa. Yan, abante siya. Yan, sagad mo na manibela mo. No? Ayan, tapat na. Ano? Kasi kailangan sagad namin kasi ito, aabutan niya. O, balik mo isa, 1, and pag dumiretso, saka 2. Ano? So, ayan o. Up dito. Yan. Okay, may kasalubong ka na. Pag mga ganitong masikip, sige pa, diretso lang po, ma'am. Diretso lang po.
Diretso lang ako sa...
Apo. Pag ganitong masikip ang kasalubong, sige pa, diretso lang po. Takbo wala siya. Pag ganito kasikip yung ano, area at may kasalubong ka, so dito ka po, itong side mirror na to, idikit-dikit mo dito sa halaman, no? Yan, oh. Sige lang, ayan, no. Okay, then yung dyan, tinan mo yung side mirror mo kung sasabit sa kanya. Okay. Yan, ganun lang, ano. Lagi nga itong pakpak mo lang, itong side mirror lagi basihan. Pag masikip na ganito, yung nagkasalubungan kayo, yan ang laging palatandaan natin.
Ah.
Igagid mo kung sasabit sa kanya. Okay. So dito naman tayo sa ano, sa kanan. Ano, signal ka ng kanan. Tingnan mo kung tapat ng side mirror mo, ha. Pag tapat ng side mirror mo, ikot ka na kagad ng isa. Yan, oh. Medyo masikip ang area na to. Sige, tapat na ba side mirror? Okay, ikot ka ng isa. Yan, okay, go. Mamaya pa. Sasagad mo pag tapat ng balikat mo. Sige pa. Okay. Tapat ng balikat mo. O, sagad mo naman yung alam mo. Go. O, yan ang timing. Ano po? Okay. Then, balik mo muna isa. Sige, diretso pa. Patakbuhin mo siya, ma'am. Go. Mamaya mo na ibalik yung isang yan. Okay, pag tumuwid ka na, no? Pag tumuwid na, balik mo isa. Yan. Ayan, o. Matuwid na, no? Okay, ganyan lang. Yun yung timing, mama. So, gagawin natin yung mamaya yan na continuous naman yung gagawin mo. Yung hindi ka nahinto.
Ay! Apo.
Eh, yung hindi tayo nahinto na step by step. Kasi kung may sakyan sa likod, ay di magagalit naman yun. Ano? No. So, pagdating mo dyan sa dulo, dyan sa ano, kakanan ulit tayo. Ano ba? No, ganun din ulit. Side mirror din ulit.
So, yan ang gagawin lang namin ni ma'am ay yung magpaikot-ikot. <laughs> Hanggang sa makuha niya yung tamang timing. Ano, kasi timing yan eh. Tatiming. Lalo pag mabilis yung dating mo. Okay. Slow down. Sige pa, ma'am. Push ka pa ng konti. Stop. O, tingnan mo to. Ang kanto mo ay ayun na, yung bakal. Hindi na to. Yung bakal na. Pag dapat ang side mirror mo sa bakal, edi saka ka palang iikot. No, mabante ka pa ng konti. Okay, may sakyan dyan. Siyempre. Push ka ng konti pag wala na. Yan. O, ikot ka naman ng isa dito. Go. Yan, sige pa. Isang ikot, isang ikot. Yan, stop ka muna. Stop muna. At nauna sila. Pag wala na dyan, tingnan mo kung tapat ng balikat mo, sagad mo na. Tapat na, sagad mo na. Yan. Then balik mo naman, one. Pag dumiretso, then two. O, dire-diretso ka lang. Ano? O, diretso naman tayo doon, ma'am. Go.
Ay, saan? Didiretso tayo, sir?
Diretso na tayo. Oh, sa iba naman tayo liliko. Nakakasawa na doon. <laughs> Okay, ganun lang. Diyan ulit tayo. Check mo yun ang gagaling sa kaliwa. Mayroon. Wala naman. Okay. Yun. Okay, go. Tama na siguro yung manibela mo. Pasok na yun dito. Then balik. Very good. Sa dulo ulit tayo. Sa kanan ulit. Medyo sa ano, kanan. Ito kasing kantuan na to, medyo curve lang siya, pero hindi siya yung talagang maanong pagliliko. Ano? Yan, slow down. Importante sa pag naligo, yan, slow down ka muna. Tingin ka muna dito. Stop ka muna, ma'am. Stop. Okay. Importante sa pag naligo, yung kontrolado yung sasakyan. Tapos, tingnan mo siya dito. Wala na. So, dito, tumingin ka dito. Lagbas sa yung balikat mo, ikatapat mo na halos. O, sagad mo na manibela mo dito. Yan, ano. Yes. Pag wala na dyan, meron pa. Huwag muna. Importante sa pag naligo, yung kailangan yung safe ka lagi. Huwag yung mapilitan lang na diretso ka agad, nagmamadali. Diba? Katulad kanina, yung aksidente na yun. So, ganun nangyari doon, nagmamadali. Slow down ka, mama, meron sa akin dito. Tingin ko muna rin dyan. May jeep pa, no? Yan. Okay, so gapang ka na. Gapang. Pinagbigyan ka na nitong blue. So dito naman, okay na. Sige, go. Gapang ka pa, gas ka pa. Then, balik, one. Mamaya pa yung isa. Then, two. Diyan ka muna sa position na yan kasi nakita natin maraming sakyan na, no? So, yan, diyan ba tayo sa outer. Pwede ka na pumunta ng inner lane kung medyo wala nang laman dyan, wala nang sakyan. Kasi ganun lang tip ko sa'yo pag naligo. Laging control muna ng sakyan. Huwag yung makapunta ka agad. Huwag yung isipin na makaliko ka agad. Hindi pwede. Kontrolin ko muna.